Samahan nyo kami mga par at andito na naman tayo sa isa naming vlog. Yung aming gawa kanina sa may Banawan. Ayan, so bali mga bintana lang naman ang aming in-install dyan. So yan yung bahay ng aming yung project na aming ginawan. Yan, kita nyo, bagong tayo pa lang. Yan po yung bahay na yon. Oh, at oh, nakapanguha pa ng nyog ang tropa. Maraming salamat po sa may-ari. Yan ko, ang dami niyan ah. Ang daming magagataan yan. Yan po yung ano namin. So, bali, sandali lang naman namin ginawa. Ayun, nagpaahon na si Pisa Marlo. Na andun na sa taas na rin ang tropa. Ayan, at lumabas na naman si Diego at may ibinibida. Ano gayon, Diego, ibinibida mo? Ayoko, wala kaya si paring Bukne. Nakasakay sa sniper, oh, yabang. Nakaharap pa sa gitna ng kalsada. Pag ikay sinagasaan ng may-ari dyan, ayaw at tumabi. Oh, wala ya. Ayan ay tinetesting niya kung talaga raw bang magandang manakbo. Pero magaling yung batang yan, talagang mahusay yung si Bukne. Yan, tinetesting niya dahil sabi niya ay masubok nga kung talagang ito ba'y nananakbo ng ayos. Ayoko, wala, parang gusto pang ibenta. Oh, ang tuwa. Ayan, at talagang ayaw bumaba. Doon lang daw muna siya. Yan po yung kalsada ng Banawan. Wala pong masyadong dumadaan dyan. Oh, Pisan, ano ka ginagawa mo diyan? Kung ano man ang iniisip mo, huwag mong itutuloy. Malalim dyan. Yan, dahil po kami siksikan kanina, kaya kami ni Paring Bukne ay nagmotor. Dahil punong-puno po yung multicab service namin. Kaya nakamotor po kami. Ayan, at meron pa kami tinitingnan dyan. Baka makakatisod pa ng customer eh. Dagdag kita rin yan. Yan. So, yan na nga. Si Diego na lang ang nagmumotor ngayon. Si Bukne ang aking <laughs> cameraman din. Ewan ko anong naisipan ng tao yan at aking binidyohan. Yan. So, bali, yan na po yung palabas ng ano, ng Banawan. Eh, kakain daw muna kami sa may palengke, sa may lomihan. Oh, sarap ng lomi daw, matitikman na naman. Ayan, baybayin muna natin ang kahabaan nitong Tagaytay. Yan po sa bandang silangan, kung kayo ay napapadpad po dyan. Yan po ang aking tinatahak ay papunta na po yan ng Olivares, palengke. Pero yung sa kabilang kalsada, yun ang paakyat ng People's Park. Kasili, Ginting. Yan, dyan na po yan. Kita nyo na po mga bandang, ano ba, bandang mga alas 3 yata to. O, alas 3 ng hapon. Kaya medyo maganda ang klima. Akala ko ngayon ulan. Kaya kami ni Bukne nung papunta kami ng Banawan, pandalas na kami. Makakako kami abuti ng ulan.
Ayan. At ayan, kita nyo medyo basa na nga yung kalsada. Ayan, parting Iruhin yan. Nakita nyo yung doon sa yung mga nakatambay na motor doon. Ayan, no? Marami nakatambay sa kanan. Iyan, eh, maganda kasi ang view dyan. Kitang-kita dyan yung view ng Taal Lake. Kaya marami tumatambay dyan. Kaya kung kayo mapapadpad, eh, makikita nyo, mapapansin nyo naman yan. Pagpakit kayo ng People's Park sa bandang kanan. Yan, kanto ng Kabangaan. Oop! Ano ga, traffic na? Ah, hindi naman. Meron lang lumipat. Yan ako. Ay habol na si Sniper eh. Oh. Yan, nasa ano na tayo ngayon? Anong ba lugar to? Anong lugar to? Iruhin West. Yan. Bali, pagkatapos po niyan, eh, didiretso kami ng dumiretso kami ng palengke. Tapos meron pa kaming lakad na isa. May customer din po kami na susukatan doon. Kaya convoy-convoy lang. Yan, kita nyo naman. Yan ho yung ano, kung kayo mapapadpad ng Tagaytay, pagpapunta na pagpakit na kayo ng People's Park. Yan, daan na yan ang inyong makikita. So, bali malapit na tayo sa may mayroon diyang malaking ano, sa may Sungay East. Yan, yung daan papuntang St. Michael. Andiyan po yung statue ni, ano, yung malaking statue ni Mama Mary. Yan, yung nasa may bandang kanan. Ayun, sinasabi ko po yun, yung kulay orange na yun. Oh. Yan, ito naman yung papunta na ng St. Michael Road. Yan, labas na yan ng papuntang, kung pupunta kayo ng Calax, ng Laguna. Yan, dyan din po ang daan. Oh, wala yung paspas na si Pisa Marvin. Oh. Habol, Diego! Yan, eh, kay kay. Oh, wala ya. Tsaka, yan, St. Michael yan. Halos bagong kalsada din lang. Wala pa siguro 5 taon kung hindi ako nagkakamali yung kalsadang yan. Ayan, nasa parte na tayo ng ano, papuntang CCT. Ayan. Oh, aba, ay bilis-bilis eh. At hindi ka na makita diyan. Ayan, oh. Ganyan lang yung mga takbo. Masyadong didikit at alam niyo man po, motor ay napakadelikado niyan. Wala ka paglalagyan. Masagi ka o makasagi ka, siguradong sisemplang ka dyan. Kaya dapat i-distansya lang. Yan, kita nyo yan. Pababa na tayo ng ano, pababa na ng St. Michael, CCT. Ay CCT po yan ni ano, ano ba yan? Parang Retreat and Training Center. Approaching St. Michael Village naman po tayo. Yun, nagminor si Diego. Sinisilip kung nagawa na ba yung meron po kasi kaming ano dyan, meron po kasi kaming project dyan, kaya lang eh, hindi pa po nasisimulan. Naghihintay pa po kami ng ano ng go signal galing sa aming kliyente.
So yan, balik tayo dito sa ating motor ride. Yo. Walang masyadong sasakyan na that time. Kasi nga yan ay pahapon na, alas 3. Eh, pag traffic po dyan sa may bandang yung papunta ng palengke hanggang papuntang Olivares, eh, dyan po kayo mag-shortcut. Tandaan nyo lang po yung statue ni Mama Mary, yung malaking statue ni Mama Mary. Makakalusot na kayo dyan. Kung kayo papunta ng Maynila, Laguna, yan. So, yan po yung tulay ng St. Michael. Yan. Kakaliwa na si Diego at papunta na kami ng ano niya, ng palengke kung nasaan yung ano yung lomihan na aming kakainan. Magme-merienda muna bago pumunta sa isa pang site. Yan na po yung ano, yan na po yung Santa Rosa Road yata ang tawag diyan sa kalsadang haba ng kalsada na yan. Yan, kita niyo yung bukyo. Mapapansin niyo ngayon dito sa amin sa Tagaytay, karamihan ng mga tricycle hindi na tricycle kagaya ng dati. Halos meron pa rin, kaya lang mas marami na po yung bukyo, tsaka mas marami sumasakay sa bukyo. Ay gawa ng ano, unang-una, convenient at saka maluwag siya compare sa tricycle na talagang kailangan ay yukong-yuko ka. Yo, nandito na po tayo sa may ano, sa may Barangay Francisco. Yan, Tagaytay City. Meron na po rin po diyang ano ano pa nga, Wilcon, yan. May bagong tayo po dyan na Wilcon, bilihan ng mga gamit sa bahay. Bilihan ng mga para sa pang-construction, tsaka mga ano na nga rin, mga accessories para sa bahay. Yo, talagang smooth na smooth lang ang glide ni Diego. Yan, at malapit na po tayo sa ano, malapit na kami sa aming pupuntahan. At talagang matindi rin ang pagkuha ng video ni Paring Bukne. Ba, hindi na nga live, hawak-hawak lang ang cellphone, nakaganyan yan. Oh, ay hindi naman makalapit po at talagang nag-iingat din. Ayan na, andito na kami. Ayan, at huminto ang tropa. Talagang siyempre, siguraduhin po natin na libre ang kalsada bago tayo tumawid. Ayan, at papark na kami. Oops, ayun, sinasabi ko. Yan, andyan na kami sa may kainan na aming pupuntahan.
Dito kami ngayon sa 8 o'clock. Ano, kanilang mga menu. Ayan ang tropa. Si Bukning gutom na oh.
Merienda muna kami rito. Para may napili ka na ba?
May dalawa.
Dito kami ngayon sa ano, sa 8 o'clock. Dito po napakasarap ng pares tsaka ano, tsaka talagang ano, loaded ng ano ng ingredients. Talagang hindi ka pa nakain dito?
Ako natitikman eh. Ba, hindi pa.
Ah, yun lang.
Ngayon pala ah.
Ngayon.
Ba, bukas pa makukuha. Walang sibuyas.
<laughs> Uy, wala nga sibuyas, no?
Mga sibuyas ngayon?
Pare, sabi ko, kahit tayo na manggayat. Sibuyas. Kaya, masarap po talaga yung ano rito. Masarap talaga yung lomi rito. Dito lang to sa may, ano, Lagusan Drive. Along the highway ng ano, ng...
Pero sa Tagaytay highway.
Pwede na namin na sausawan. Yo. Ito yung kanilang mga menu. Oh, pumili na kayo. Kung anong gusto nyong menu. Anong gusto niyo dyan? Meron silang mga set. Ayan, 8 o'clock. Ayan. Yan, lomi nila rito. Talagang masarap. Promise. Subukan nyo. Dito sa may Tagaytay. Ayan, sausawan pa lang. Kita nyo naman, oh. Oh. Bango, ah.
Tapos ang work.
Yan, at dumating na po yung aming lomi. Masarap po ng lomi rito. Subukan nyo. Talaga namang hindi kayo magsasawa. Kaya magkano po isa ng lomi, te? Oh, 85 lang, oh. Sarap yan. Quality. Yun, oh, hinalo na, di ba? Sige. Haluin mo. <laughs> At kakain muna po kami. Gutom na.
Sabi lang, 100.
Kaya nga, isang liit, ano? Tapos
Bumalik.
Kagaling pa namin ng Banawa yan. Nagmemerenda kami dito ng lomi sa 8 o'clock. Kung malakas kayo maglomi, dito kayo pumunta. Sulit. Tumbok na. Babantay ng bata.
Gabi na yun.
Nagay pala.
Kumain ba pare? Kumain ka ng asawa mo.
Sarap talaga.
Nakalimutan ko may sili pa ako. <laughs> Nakalimutan daw yung may sili yung kamay niya, yung nakuskusan ng mata.
Wala? Ay, siya.
Nakaw.
Ayaw, naikos ko pala. Yan. Konting halo-halo. Kompleto ito.
Alat ba?
Nadali pa ng sili ang mata ni Pino sa dam. <laughs> Madalas po kami rito kumain. Kaya alam Namin talagang masarap dito. Meron pa pong ano yan, oh. Tawag dito pare? Squid ball? Ay, squid ball, siomai. Siomai. Ah, kain tayo. Yan, oh, meron pang ano yan, oh, bagnet. Meron pang bagnet yan, oh. Solid. Sarap. <coughs> Hindi po namin sponsor ang 8 o'clock. Talagang masarap lang. Baka maghahanap kayo ng lomihan sa Tagaytay. Pasukin dito sa 8 o'clock. Quality. Di ba pare Bukne? Ay, pawisan na ang mukha, oh.
Masasabi ko na ang transportation technique niya ay kapareho ng kunay ko at konektado sa
Init. <clears throat>
Teka, sandali lang! Paano nangyari yun? Hindi ko maintindihan. Paano naging konektado sa ang vision technique niya? Ibig sabihin, lahat ng gumagamit ng transportation technique, konektado sa isa't isa. Hindi. Mukhang kaming dalawa lang.
Hindi na yung importante. Paano nangyari tumama ang kunay niyo? Pero yung suntok ko, hindi tumama!
Tama ka doon, Bata. Kahit na konektado kayo sa isa't isa, imposible mo rin tamaan siya kung tumatagos lamang ang pag-atake natin sa kanya. Iyo. Mali kasi ang teorya natin na tumatagos lang ang mga bagay sa kanya.
Ano ibig niyo sabihin?
Hindi ko alam kung tumatagos ang mga pag-ataking ginagawa natin sa kanya. Pero ang totoo, ang katawan ng kaharap natin at nakikipaglaban sa atin ay nasa ibang lugar at ibang oras. Sa mga tuwid, ang pag-ataking ginawa ko sa kanya kanina ay napunta sa ibang lugar. Yun ang dahilan kaya hindi tumama ang suntok na yun sa kanya. At sigurado akong hindi sa mundo natin ang lugar na yun. Pero malaking tulong pa rin yun. Kung naaalala niyo ang ginawa ko kanina, halos sabay kong trinansport ang kunay ko gamit ang kamoy. Ng mga oras na yun, habang kumikilos siya papalapit sa'yo para hatakin ka gamit ang braso at kamay niya. Kasabay din ang kunay ko na nag-transport sa kinaroroonan niya. Kaya tinamaan ang maskara niya.
Ibig sabihin, ganoon din ang nangyari sa Rasengan?
Okay, ayan, kung gusto niyo pong pumunta rito sa may 8 o'clock, yan, along the highway lang po yan ng ano ng ayan, Lagusan Drive, Barangay Francisco. Pagkalagpas niyo lang po ng palengke. Talagang quality po yung pagkain dyan. Lalo na yung kanilang lomi. Tsaka po yung mga iba nilang menu, talagang masasarap po yan. Tsaka affordable. Okay, so hanggang dito na lang uli mga par. Kung nagustuhan niyo po yung ating vlog today, paki-like and subscribe na rin po. Paki-share at pindutin na rin po yung bell button para ma-update kayo sa mga bago naming adventure. Hanggang dito na lang po. Thank you.